Okay, shout out to Ma'am Abayon, Ma'am Mary Grace. Kabuot sa mga set B, ma'am. Hi, sir. <laughs> Out.
Shout out sa akong mga ano, kapwa intern.
So, hi guys. So, subong is
Hi, hello! We are done. Hello, ladies and gentlemen. So, we are done for charing.
So guys, ibalik na namon subong ang table atong gigamit namon katong Easy Nadia.
Sa akin, sans. Yeah.
Ang gisugo man gud guys is ang bipiyak nga set. Kailangan klase Monday to Wednesday. So hasta subong wala pa nila gibalik ang table.
Pagman.
Tapos kami ang gipabalik. Di ba? Goods guys, goods. Samo na guys. Grabe. Grabe gid.
So guys, ari kami karon sa hallway sang J S T. Amot aka sakit sang abis ang mata ko subong. Feeling ko may kwan siya.
My
Pagmagaman giri para bagtuo mo.
my Basta guys, shout out sa piyak nga set guys.
Basta.
Sila ang gisugo nga magbalik sa ang table.
Gasakit gid buot mo.
Tapos subong wala nila gibalik tapos kami ang nagbalik. Shout out ha.
Hi, hello! Welcome to my vlog.
Hindi po ako hindi po ako galit pero galit na rin siya.
<laughs>
<laughs> Char, joke lang.
Welcome to my vlog. Uy, mag-hi ka mo sa vlog.
Hi sir, good afternoon.
Siya nalutan ito siya.
Eh, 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 banggag. Tara.
Wala na ma'am.
Opo. Hi.
Papa Bear ay malakas.
Hi, shout out.
Shout out sa akong mga ano, kapwa intern.
<sighs> Yay, guys. Lens. Okay, girl o boy? <laughs> Go! <laughs> Go, run! <laughs> Go, run!
Arak.
Dahil pag-ilit pa ganyan ba, oh?
Ayoko ng ganyan.
Eto, oh.
<laughs>
Dili mo tangin. Sa O P M, sabay na ta, sabay na ta. Ama, ako mauna, bi.
Hoy, kung totoo, kung totoo kang lalaki, dapat ikaw lang magbuhat niyan.
No, I don't like it.
Oh.
The challenge. No. Ay, alam, hulog siya. Ay, hello ma'am. Good afternoon.
<sighs> H I D? A <laughs> D H D? <laughs> Hey guys. Kabuot na lang sang set B as in. Kaya pwede pa kamo magsugo sa amon guys. Amo kami sini. <laughs> Amo kami sini ka ano, kabuot. Okay, shout out to Ma'am Abayon, Ma'am Mary Grace. Kabuot sa mga set B, ma'am. Dapat tong last day pa ni gi- ano, gihatod.
Mabati ka, ma'am. Magalis ang ulo ba?
<laughs> Edmar.
Bye, love.
<laughs> Ay.
Labada?
<laughs>
Labada. Agi lang. Wala pa? Karon siguro. Ha?
So ma'am, i-videohan ko gid sila sa dito sa ano sa balik sa gikuhaan siya ning lamesa kay para mas mabalaan gid kung gaano gid kabuot ang set B, ma'am, ha. Ang set B second year B E C Ed, ma'am.
Dapat always yung
Kaya deserve talaga ni Anessa maging officer, ma'am. Deserve niya maging officer, ma'am, kasi ganun siya. Hi, sir! Ganun siya ka-active. Anessa Haluthot for... Hi, sir! <laughs> Woo! So, yan, guys. Deserve ni Anessa ang maging president o sa ano, B E C Ed. Hi, sir. Good afternoon. Kaya pa, Mar?
Yes.
Sure? Totoong lalaki ka nga talaga? <laughs>
Ito ka lalaki ka. So, hi sa one, one point five million subscribers.
Hi.
Ah, ikaw gid. Way mo ginabalik dayon ba?
Ano na naman? Set A ang
Ikaw, ikaw, way mo gina, way mo ginabalik dayon ba?
Oh, kita ka sa video, oh.
Hindi na ako magpaulam sa inyo next sa sunod.
<laughs> Hala, ma'am.
Strike to na kamo.
Hala, ma'am. Oh.
Sir, mabait ka, alam ko.
Okay, ma'am. May ebidensya na kayo, ma'am. Nakabalik na kami, ma'am. So, ang hambal nila, hindi na...
Abi sa na kay Mama Mayo, mag-update lang ko.
Oh, sige, sige. So, update kami kay Ma'am Abayon. Ma'am, hulata kami dira, ma'am.
Let's go! Come on! I will tour you. Itutour ko kayo.
Eh,
Yes. We are here in the first floor sa M S P building.
Ay naman. Pero,
So, ang ang meron sa first floor, syempre ang mga office, the clinic, especially the clinics. And ano ito? T P C, T P C L one. This is T P C L one. And this is the, uh, what they call this? Hello.
Sa English ito ba?
Yes, in English na.
so wala si Ma'am, so wala si Ma'am Abayon, guys. May klase siguro siya. So yan na nga, guys. Dito na magtatapos ang vlog natin ngayong araw. So nabalik na namin lahat-lahat. Okay na, guys.
Kamoreno lagi sa ako sa camera.
So wala lang wala lang namin na-update si Ma'am Grace kaya wala siya sa room basta may klase pa siya.
Charay!
So, yan.
Sa office niya.
Bye, guys.
Bye!